Tingnan nyo guys, yan yung ating paksiw. Masarap na paksiw. Oh. Masarap. Lalong masarap kasi may talong at okra. Okay, tapos na tayo. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magluluto po tayo ng paksiw na isda with talong and okra. And ito ang ating mga sangkap. Our isda. Tamarong dyan sa atin. Sa Tagalog, matang baka. Ano ba to? Basta tamarong to. <laughs> Lagyan natin ng talong at saka okra. Onion, ginger, siling haba, and garlic. Lagyan natin ng suka, asin, and magic sarap. And ang paksiw ko guys is pag malapit ng maluto, lagyan ko ng mantika ng baboy. Okay, hiwa-hiwa muna tayo guys. Sikreto sa pag ano ng bawang is durugin muna bago tanggalin yung balat. Mas mabilis matanggal pag durog na. Tingnan niyo. So, tapos na. Ito na lahat ang ating sangkap. So, ready na ang ating mga sahog, mga sangkap sa ating paksiw na isda. Okay. Arrange natin ang ating isda. Masarap na paksiw. Okay. And then, lagyan natin ng ating sangkap sa mga spices natin. And ang ating gulay.
Masarap ang paksiw na maraming may gulay guys. And ang ating sahog, spices na lagay natin to lahat. So, oh, ito na, tingnan niyo. O, diba? So, lagyan natin to ng suka. Suka. Depende din ang suka, depende sa kadami ng inyong ipapaksiw. Lagyan natin ng asin. About sa asin, kayo din ang magdepende din yan sa gusto nyo. Maalat-alat or basta depende din yun sa inyo. Lagyan natin ng ating magic sarap. Okay, so may suka na. And lagyan natin ng konting tubig. Okay, sakto na to. Okay, salang na natin ang ating paksiw. Kumulo na, first pang kulo. Okay, tingnan nyo. This is KakaEVAng Vlog Cooking. So, tingnan nyo, luto na ang ating paksiw. Lagyan natin ng mantika ng baboy ito, guys. Tingnan nyo. Lagyan natin ng mantika ng ating paksiw para mas lalong masarap. Okay, so tapos na ang ating paksiw. Tingnan nyo guys, yan yung ating paksiw. Masarap na paksiw. Oh. Masarap. Lalong masarap kasi may talong at okra. Okay, tapos na tayo. So, tapos na tayo sa ating paksiw na isda with talong and okra. Simple recipe and alam kong tayong lahat alam kung paano to lulutuin. Pero, Sinishare ko lang ang style ko sa pagluluto nito. Mas lalong masarap to pag may ampalaya, pero walang available ako dito sa bahay. So, ito na lang okra and talong. So, tapos na tayo. Kung bago lang kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaka'EVAng Vlog. Please don't forget to like, comment, and share. And please hit the notification bell para updated kayo sa next video. So, bye-bye guys! See you on my next video. Bye! God bless us all!